Time lapse muna.
Ang kuan ba? Paspas kayo.
Hello mga guys, uh, magandang gabi sa inyong lahat. At ngayon ay nandirito kami sa bahay. Uh, galing kami ng syudad. Umalis kami kaninang madaling araw at ngayon lang kami nakabalik.
Ayaw lagi ko gapil na ano.
At ito, ah, kumakain yung aking mag-ina. Ako mga guys, hindi na ako kumain dahil sobrang pagod ang aking naramdaman. At pati yung aming pusa ay pinakain din. Kaya nag-video na lang ako sa kanila para mayroon akong may upload sa YouTube mamaya. At habang kumakain sila, binibidyohan ko. Ito yung aking misis kumakain. At ah, yung aking anak. Sila lamang dalawang kumakain mga guys. At ito yung kanilang ulam. At habang nagbibideo ako, tiningnan ko din yung sarili ko kung ano yung itsura ng aking mukha na sobrang haggard sa sobrang pagod pag maniho mula San Romeo hanggang syudad.
Oh.
Mga guys, ah, ngayon ay mag alas siyete na ng gabi at ginawa ko tong video na to para maipakita ko sa inyo kung ano ang aming mga ginagawa ngayong araw. Sana magustuhan niyo ito mga guys at <clears throat> tangkilikin ninyo ang aking mga video sa pamagitan ng inyong pagpanood ng aking video, natutulungan niyo ako. Ayan ako muli, ah, nag humarap sa kamera at para makita niyo ang aking mukha kung ano na yung itsura nito sa sobrang pagod. Ah, mga guys, at pagkatapos itong video, ah, naisipan kong humiga muna uli sa upuan namin na kawayan para makapagpahinga naman ako dahil sobrang pagod. Hindi ko makayanan yung pagod kaya humiga ako. Ito mga guys, ah, nag, nag <clears throat> muni-muni ako at nanahimik sa tabi para makabawi ako sa aking lakas na sub, na ba, naubos kanina. At habang nakahiga ako, pinagana ko muna na yung aking kamera para mapanood niyo kung ano yung mga nangyayari sa amin sa mga oras na ito. Mga guys, tinitingnan ko yung mukha ko at paulit-ulit kong tiningnan kung ano nang itsura ng mata ko. Parang pakiramdam ko kasi masakit at na parang namaga. Kaya <clears throat> Inulit ko yung tingnan yung mukha ko. At tingnan nyo mga guys, naka pangumbaba pa ako dahil naramdaman ko talaga yung pagod na aking sa aking pagmaneho mula San Romeo hanggang syudad. At ito, nagtingin-tingin lang ako sa kamera para malibang ako ng konti dahil maya-maya konti na magpapahinga na rin kami. Hindi pa natapos yung mag-ina ko kumain. Uh, kumakain pa sila sa lamesa na maliit naming lamesa. Kaya pati yung pusa mga guys, nakita natin na kumakain din kasabay ng pagkain nila. Ganito yung nangyayari sa aming buhay mga guys. Sana uh, panoorin niyo palagi ang aming buhay kasi ito yung buhay namin na meron kami na ipapakita sa inyo para magiging halimbawa sa lahat ng kagaya naming pamilya. Natapos na silang kumain mga guys, kaya ang susunod ng ginawa ni Missus pumunta sa hugasan ng plato at makikita niyo sa video na naghugas siya ng plato.
Kumakain yung aso?
Habang naghugas siya, naroon din ang aming mga aso at nasama ko rin sa video dahil ang cute-cute nilang tingnan mga guys. Parang tutuwa sila na nakarating na rin kami sa bahay. Ganun talaga yung mga alaga mga guys. Naghahanap din sila ng mga amo nila pag <clears throat> wala ang amo. Parang nalulungkot din sila, kaya natutuwa din ako nga tiningnan ko yung mga aso. At ito na mga guys. Hindi ko nakababay.